Huh? You I'm telling you. Settle down, Shane. You ain't got nothing to I'm listening to you, Shane. But I ain't gonna let I, I can't move. I'm not gonna send you out there to get real, dog. I'm gonna talk you through this, soldier. It's in you for real.
Matapos makuha ng ating pambansang kamao ang ikawalong Division Championship title nito na W B C Super Welterweight title mula sa higante at Mexican boxing superstar noon na si Antonio Margarito. Anim na buwan lang ang nakalipas mga idol ay bumaba ulit ito ng timbang mula Super Welterweight to Welterweight Division upang labanan ang tigasin at pinagmamalaki ng mga Amerikano noon dahil di umano sa lakas nito at pagiging batikan na boksingero na si Sugar Shane Mosley. Sa laban na ito ay didepensahan ng ating pambansang kamao ang titulo nitong W B O Welterweight title na nakuha nito by T K O kay Miguel Cotto taong two thousand nine.
Use the jab. Second round, though, he got hit with that right hand. It knocked him down. This round was the crushing knockdown as Pacquiao landed that left hook. And you see his legs. Look at it.
Sa mga di po kasi nakakaalam, si Mosley po ay isang three division world champion. Bago pa man makalaban ni Pacquiao, naging world champion ito sa lightweight, welterweight at light middleweight division. Dalawang beses din po nitong tinalo at winasak ang pinagmamalaki noon ng Mexico na si Golden Boy Oscar De La Hoya. Bagamat natalo kay Mayweather Junior ay muntik-muntikan naman bumaksak ito mula sa mga kamao ni Mosley na talaga namang pinahirapan ng husto itong si Mayweather.
There's a hard right hand. And that may be the hardest punch that Floyd Mayweather has taken in recent years. Mosley, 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 another big right hand. Mayweather.
Binigyan din nito ng isang T K O at masalimuot na pagkatalo ang higanting si Margarito at bad boy na si Ricardo Mayorga mga idol.
Second now. Margarito is getting hit flush with every right hand. There's another one. There's a big left hook. Why not stop it now? And there's the white towel from the corner, and Shane Mosley.
Something dramatic to happen here.
Just as he did against Oscar De La Hoya eight years ago. Scintillating fighting down the stretch of the fight by Shane Mosley. A brilliant twelfth round. And he puts Mayorga on the canvas.
Three, four, five, six, seven, eight. You okay? Vete para acá, vete para acá.
So it took a while, but Shane Mosley came up with some of that old twelfth round magic where he knocked him down again to finish the fight.
Sigue. Go. And it's a knockout. The left hook.
Kaya naman, talaga namang masasabi mong isang mabigat na kalaban talaga itong si Shane Mosley mga idol. Sa katunayan niyan, ay sobrang pinaghandaan ng ating pambansang kamao ang laban na ito kontra kay Mosley. Nagtraining ito ng husto na dahilan upang magkaroon ito ng mild injury sa kaliwang binti nito at nasabi nga nito na hindi siya one hundred percent condition sa naging laban nito kay Shane Mosley mga idol.
Sa mismong laban nga mga idol, fast forward na tayo, nang sumapit nga ang round three, dito ay ginulantang agad ng pambansang kamao ang mga audience matapos nga makatikim ng isang solid na left straight itong si Mosley. Napahiga sa lona at natulala si Mosley mga idol. Tila nabigla sa lakas ng suntok ni Pacman.
Mosley backs up Pacquiao. Manny moving forward though. There's a left hand.
Ayon kay Mosley mga idol, sa buong boxing career niya ay ngayon lamang ito nakatikim ng ganong kalakas na suntok na nagmula sa ating pambansang kamao. Sa mga sumunod na rounds mga idol, ay nadismaya ang mga audience sa galawang pinapakita ni Mosley sapagkat ang fighter at sinasabing pasabay na boksingero na si Shane Mosley ay tila natakot ng makipagsabayan matapos na matikman nito ang hagupit ng kaliwang kamao ni Pacman.
Pacquiao wearing yellow gloves as a sign of unity for a group in the Philippines helping to.
But on the line tonight.
Yeah, it couldn't, you couldn't have put it better, Antonio. And there's that Right.
punch when Pacquiao punched. I mean, give him something to worry about. And waits for Pacquiao to stop punching.
And that doesn't work against Pacquiao. Body.
You know, Shane came in with the same type of confidence.
Looking for an opening against.
Percentage of landing is not as high as he'd like.
Right there, it looks like Shane landed the best right hand of the fight while Pacquiao was trying to land a right hook.
Down the middle.
Sa sobrang dismayado nga ng mga audience kay Mosley ay di nga naiwasan ng mga ito na ibo ang fighter sa ikapitong rounds. Puro jab at pag-iwas na lang kasi kay Pacman ang ginagawa nito. Tila ibang Mosley ang nasa ring ng mga araw na iyon mga idol.
Middle. Meyer from the L A Times, all with a comfortable lead for Pacquiao are the issue. Though that's a lot less than Pacquiao.
Pacquiao. Pacquiao has been the fight.
Picked his spots and he has.
Nang sumapit naman ang ikasampung rounds, dito ay nahatulan ng knockdown ng ating pambansang kamao. Kahit pa malinaw na malinaw mga idol at kitang-kita na tinulak lamang ito ni Mosley. Nagulat si Pacquiao sa hatol ng referee. Sa sobrang dismaya ni Pacman ay tinalikuran na lamang nito ang referee mga idol.
Covering up first, and he's not punching.
And they're gonna call that a knockdown.
Dahil nga sa palpak na hatol ng third man in the ring, lalong nagalit si Pacman mga idol. Naging mas lalong naging agresibo ito sa ibabaw ng lona.
Mosley takes a straight left hand by Pacquiao. Pacquiao trying to find a place to High. Mosley on his bike.
Matapos ang round ten, kinausap ni Mosley ang head coach nito na gusto na nitong itigil ang laban sapagkat nahihirapan na itong makipagsabayan kay Pacquiao dahil sa natuklap na paltos sa mga paa nito. Ngunit hindi pumayag ang kampo ni Mosley dahil sa pride ng mga ito. Ni minsan kasi mga idol ay hindi pa natalo si Mosley sa pamamagitan ng technical knockout. Kaya naman, ang payo ng head coach ni Mosley ay ipagpatuloy pa ang dalawang rounds na nalalabi. Pilitin na lamang nitong makasurvive sa umaatikabong si Pacquiao.
Huh? You want that? Settle down, Shane. You ain't got nothing to I'm listening to you, Shane, but I ain't gonna. I, I can't move.
He can knock Shane Mosley out. Of course, he had him down earlier in the fight. one hundred seventy-one, twice the number of Mosley.
Manny Pacquiao, he's taken six good Hatton, Miguel Cotto, Joshua Clottey, Antonio Margarito.
Natapos ang laban mga idol na puro takbo lang ang ginawa ni Mosley. Kaya naman, na-retain ng ating pambansang kamao ang W B O welterweight title nito matapos manalo ng isang malinis na unanimous decision. Naging rank number one din ito sa welterweight at naging top one pound for pound boxer of the world at kumita ng twenty million dollars kontra kay Mosley na mga panahon na iyan. Taong twenty seventeen, matapos ang isang napakalaking kontrobersyal sa naging laban po ng ating pambansang kamao kontra noon sa pinagmamalaki ng mga Australiano na si Jeff Horn, na kung saan nanalo nga po ang Australiano sa pamamagitan ng isang unanimous decision. Kahit na nga po brutal na bugbog di alimpungatan ang inabot ng Australianong hilaw mula sa ating pambansang kamao, ay nagawa pa rin po maipanalo ng mga bias na hurado ang Australiano kahit pa nga halos mabasag na po ang mukha nito sa mga suntok ni Pacquiao.
Swollen, blood-soaked, blood streaming from the cut. Left hand after left hand.
Matapos po ang pandaraya na iyon kay Pacquiao, isang taon nga lang po ang lumipas, taong twenty eighteen, ay muli na naman pong lumaban ang ating pambansang kamao mula na naman sa isa na naman pong banyaga na nagmula po sa bansang Argentina, na si Lucas Matthysse na may alias nga pong The Machine. Dito nga po ay susubukan ni Pacquiao na agawin ang hawak nitong belt na W B A Regular Welterweight title. Sa mga di po nakakaalam, noong mga panahon na yan, si Matthysse po ay kilabot at kinakatakutan mula sa dibisyon na welterweight. Tinuring din po ito na pinakadelikadong fighter sa bansang Argentina. Kilala din po ito sa ibabaw ng lona bilang isang agresibo at pressure fighter. Higit pa doon mga idol, mayroon itong matinding mga kamao na kaya nga pong pabagsakin ng kalaban sa isang suntok lamang. Sa madaling salita, isa itong knockout artist na mayroong eighty-five percent knockout ratio na talaga namang sobrang tindi.
Marami nga po ang nagsasabi noon na malabo nga daw pong manalo dito si Manny Pacquiao mula sa mas batang si Matthysse na may edad nga pong thirty-five years old. Samantala si Pacquiao ay thirty-nine years old na mga panahon na iyan. Sa katunayan nga po niyan, sa pahayag nga po ng dati na rin nakalaban ni Pacquiao na si Sugar Shane Mosley sa E S News, ay nasabi nga po nito na si Manny Pacquiao nga daw po ay hindi nakatulad noong mga panahon na nakalaban niya ito at tinalo siya. Di po tulad ni Matthysse na gutom daw po sa tagumpay dahil sa naka-sparring na daw niya ito at alam niya daw na magiging isang world champion ito balang araw bago pa man ito maging ganap na kampiyon sa kasalukuyan. Maaaring ito na nga raw po ang tatapos sa karir ng ating pambansang kamao, ayon nga po ito kay Shane Mosley. Salungat naman po ito sa sinabi ng legendary Mexican fighter na si Julio Cesar Chavez. Ayon dito, hindi nga raw po ganun ka-easy na mandirigma itong si Pacquiao dahil sa likod nga daw po ng edad nito ay kayang-kaya pa nga daw po nitong magbitaw ng maraming suntok. Dagdag pa nito mga idol, age does not forgive, but I still Pacquiao wins by knockout. Ayon nga po ito kay Cesar Chavez mga idol. May kartada nga po si Matthysse na thirty-nine wins, thirty-six knockouts at apat na talo na mga panahon na yan. Si Manny Pacquiao naman ay may kartada na fifty-nine wins, thirty-eight knockout at pitong talo mga idol. Sa umpisa pa lang ng round one, dito ay mapapansin mo agad ang kondisyon at agresibong Manny Pacquiao. Ganon din naman po si Matthysse mga idol.
He's the mid-distance king. And you see as he pushed back,
Stature of each fighter is considerable.
she'll look real.
On that exchange. He is having a good round, just placed the left hand.
Manny, uh, Manny Pacquiao.
His best shot is the Marquez strategy. I don't know if he's technically proficient enough.
There it is again. Just missed. The punch that we're gonna be looking for.
Sa round two mga idol ay umiinit na nga po ang palitan ng suntok ng dalawang boksingero. Kasabay po nito ang nakakarinding hiyawan ng mga tao na tila ba excite na excite sa bawat pangyayaring nagaganap sa ibabaw ng lona.
Give Matthysse a tactical advantage.
I think it does. I think Joel and constantly burning guys from the outside, which is smart. You have to do that and try to catch Manny Pacquiao as he comes in.
Got to be willing to throw when he does that.
Yes.
You will get those shots. End of round number.
Sa round three mga idol ay lalong yumanig ang stadium matapos nga po makatikim ng unang knockdown si Matthysse nang tamaan ito ng isang malupit na combination mula sa pambansang kamao.
Australia.
The fight of this magnitude. You have to go back to when Muhammad Ali was thirty-three years old and had a fifteen round unanimous decision as the knockdown is scored here in round number three. Pacquiao gets to Matthysse.
forty-five or maybe even a nice, oh, it's an uppercut. A left like a
Sa round four mga idol ay bibilib ka rin naman po talaga kay Matthysse sapagkat matapos nga nitong matikman ang unang knockdown kay Manny Pacquiao at malasap ang lakas sa mga kamao nito, ay matapang pa rin po itong nakipagsabayan sa ating pambansang kamao.
You'll see.
right hand. He clipped him right there. Well,
It seems to me that Matthysse's best shot.
he dropped his left hand, but the problem I made was I double jabbed, and he came right down the pipe with his left hand. I didn't see it coming.
Sa round five mga idol, sa pangalawang pagkakataon ay nahatulan po ulit ng knockdown si Matthysse matapos itong mapaluhod ng tamaan sa sentido ng malalakas na jab ni Manny Pacquiao.
Well, that's the price.
There was a body shot from Pacquiao. Matthysse gets.
Matthysse still dangerous. Having some moments in this round.
Oh, that got to him. He takes a knee after.
Much, but you see the hesitation from Matthysse. Got clipped on the temple. He should take a knee. I, I, I'm kind of confused. It wasn't a, a shot that
Stop.
Sa round six mga idol, dito nga po ay tuluyan ng nakontrol ni Pacman ang laban. Nadodomina na nga po nito ang pambato ng Argentina.
And there's that. What he's always shown us and has scored two knockdowns. Are Pacquiao trying to get under that guard there and place the body shot moments ago as Matthysse comes forward again. It's been a long time.
Hanggang sa dumating na nga po ang round seven mga idol, ay tuluyan na nga pong tinapos si Pacquiao ang laban. Grabe po ang ginawa ni Pacquiao mga idol.
Can.
Uppercut again, and he puts him down again. Pacquiao floors him the third time. Pacquiao has done it. Knockout victory at his return fight. How about it? She's Timmy.
Pacquiao doing what Pacquiao does. Stocking coming behind the jab. The jab sets the table. Pacquiao cleans him up with the left uppercut. This punishment over this course of this fight.
I agree with you. I agree with
That was a big shot.
Yes, it was. Right.
I mean, that was a big, big shot, that left uppercut.
Dito nga po mga idol ay nanalo ang ating pambansang kamao via technical knockout kontra kay Matthysse. Matapos nga po ang naging laban na ito, tila ba nagkapobya na sa boxing itong si Matthysse dahil tuluyan na nga po itong nagretiro matapos ang masaklap na pagkatalo nito kay Pacquiao. Tila ba naging bangungot dito ang bawat kamao ni Pacquiao na natikman nito.
Kaya nga po, mas minabuti na lang po nito na tumigil na sa paglalaro ng boxing. Matapos nga pong depensa ni Manny Pacquiao ang kanyang W B O World Welterweight title sa unang pagkakataon kontra sa kilabot ng Ghana noon na si Joshua Clottey,
Bang, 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 bang. Try and stop it. Bang, bang.
ay makalipas nga lang po ang walong buwan ay nangahas nga po ang ating pambansang kamao na umakyat sa mas mataas na timbang sa light middleweight or super welterweight division upang labanan ang higante at dirty boxer na si Antonio Margarito, isang dugong Meksikano. Sa laban na ito mga idol ay paglalabanan nila ang bakanting W B C World Super Welterweight title. Sa mga di po nakakaalam, si Margarito na po ata ang isa sa mga pinakamaduming boksingero sa kasaysayan ng boxing. Matapos nga pong mapatunayan na gumagamit po ito ng plaster of Paris na kung saan mayroon po itong chemical components na calcium at sulfur na nilalagay sa knuckle pad nito tuwing lalaban. Mahigpit po itong pinagbabawal sa boxing mga idol dahil kapag nabasa nga po ito ng pawis, ang mga chemicals na ito ay tumitigas na parang semento na kapag tumama sa pagmumukha mo ay talagang basag ito. Tulad na lamang po na nangyari sa pagmumukha ni Miguel Cotto nang makalaban nito si Antonio Margarito.
Cotto has nothing left. There's no point in Kenny Bayless allowing this to proceed. It's over. It's over. And Evangelista Cotto's gonna throw in the towel.
Napatunayan po ang panggugulang na ito bago pa man magsimula ang laban nito kontra kay Mosley mga idol. Dahil tila ba naramdaman ng kampo ni Mosley na may mali sa knuckle pad ni Margarito. Kaya naman pinatanggal ito at pinaimbestigahan ng kampo ni Mosley sa California State of Athletic Commission at dito nga po ay nagpositibo nga po ito mga idol. Kaya naman, matapos nga po mapalitan ang knuckle pad nito ay talaga namang bugbog de brutal ang inabot ni Margarito mula kay Mosley mga idol.
Could be stopped any second now. Margarito is getting hit flush with every right hand. There's another one. There's a big left hook. Why not stop it now? And there's the white towel from the corner, and Shane Mosley has annihilated Antonio Margarito.
Matapos nga po ang mga kontrobersyal na kinasangkutan ni Margarito at masuspindi nga po ito sa boxing, ay nabigyan nga po ito ng isa pang pagkakataon para linisin ang nadumihang pangalan nito. Matapos nga po mabigyan ng isang malaking laban kontra sa sikat na sikat at pound for pound ng mga panahon na iyan na si Manny Pacman Pacquiao. Ito na po ang pagkakataon ni Margarito na linisin ang kanyang nasirang pangalan sapagkat kung matatalo nga po nito si Manny Pacquiao ay hindi na po maaalala ng tao ang pandaraya nito, kundi ang tangi na lamang maaalala ng tao ay kung papaano nga po nito winasak ang malakas na boksingero na katulad ni Manny Pacquiao.
Ngunit iba rin po talaga ang ugali ng hambog at madayang si Margarito mga idol, sapagkat sa likod nga po ng mga achievements na narating ng ating pambansang kamao ay tila di pa rin ito bilib sa taglay na kakayahan ng ating Pinoy fighter. Imbis na maging humble po ito dahil sa kahihiyan na sinapit nito, ay nanatiling bastos pa rin ito matapos nga po ang sari-saring pang-iinsulto na ginawa nito sa ating pambansang kamao na hindi po talaga nirerespeto nito.
Pacquiao Margarito.
Margarito.
All right. No, this guy. Es puto Pacquiao.
At eto na nga po mga idol, sa mismong laban po ay hindi na nga po nakapagpigil ang ating pambansang kamao. Mapapansin nyo po na sa mga early rounds ay para na po itong layon sa sobrang agresibo ng ating pambansang kamao. Kahit na nga po malaki itong si Margarito, ay di pa rin po ito magawang makatama sa sobrang bilis si Manny Pacquiao.
Flurries and backs Margarito off again. Pacquiao using the hand speed advantage to get Margarito off of him.
Sa middle rounds mga idol ay nagsimula na pong mamaga ang kanang mata ni Margarito matapos makatikim ng mga solidong patama mula kay Manny Pacquiao. Ngunit matigas din po talaga ang Meksikano na ito. Nakabawi po ito sa round six matapos nga pong tumama ang mga malalakas na body shots nito sa bodega ni Pacman na halos muntikan na magpatiklop kay Pacman mga idol.
Now Margarito catches Pacquiao twice against the ropes, and Manny finally is able to dive away. But this gives Margarito energy, this gives him will and confidence. Suddenly he's back in the fight as he's tasted for a moment the advantage of having Pacquiao against the ropes. This is Pacquiao's nightmare, locked in a trap against a much bigger man.
Sa mga late rounds mga idol ay wala na pong nagawa ang pambato ng Mexico. Sa dami nga po ng mga suntok na tumatama sa pagmumukha nito, tila ba nadurog na ang kanang mata nito sa sobrang lala ng sinapit ito kay Pacman.
This is the best offensive fighter I've ever seen.
He does it all and fights everybody. That's what I like about him. He's, he's really enjoying himself. See him try to do the kind of shuffle a few seconds ago.
Sa sobrang awa nga po ng ating pambansang kamao mga idol ay mapapansin po natin na napapatingin na po ito sa referee. Nagbabaka sakali na itigil na ang laban dahil sa lala nga po ng pinsala na inabot ni Margarito mula kay Manny Pacquiao. Natapos po ang laban na nagwagi nga po si Pacman sa isang unanimous decision. Bagamat nanalo dito si Pacquiao, ay aminado nga po ito na nahirapan po siya sa naging laban nito kontra kay Margarito. Ayon nga po dito, ay iba daw po talaga ang bigat ng mga suntok sa mas mataas na timbang, kung kaya't agaran nga po nitong binitawan ni Pacquiao ang belt mula sa light middleweight. May balita pa nga po na umihi nga daw po ito ng dugo matapos ang laban at nagkaroon daw po ito ng mild fracture sa ribs nito.
Sa kabilang banda naman po mula kay Margarito mga idol, matapos nga po ang laban nito kay Manny Pacquiao ay tila ba iniwanan nito ng isang napakalaking problema ni Pacquiao. Sapagkat sa mga sumunod na mga laban po nito ay laging bumubuka ang eye injury nito na natamo kay Pacquiao. Kaya naman, napilitan itong magretiro sapagkat sabi ng doktor, kung magpapatuloy nga po ito at mapipinsala pa po ang kanang mata nito ay malaki po ang tsansa na mabulag na po ito. Kung nagustuhan mo po ang video natin ngayon mga idol, ay iniimbitahan ko po kayo na suportahan po ang aking channel sa pamamagitan ng pagbibigay ng comment, like at subscribe. Maraming maraming salamat po mga idol.